Update tayo sa ginagawang dike dito. Kasi yo, di ba yung nakaraan, ito wala pa yan yung nakaraan, ngayon mayroon na. Tapos yun doon, mayroon na ring nagbago. Mamaya pupunta tayo doon. Ito, nagtambak na sila ng lupa dito. Hanggang saan kaya yan? Baka hanggang doon yan. Tambak na sila ng lupa. Yan pa lang ngayon. So may nagbago din. Kasi yung nakaraan, yung pumunta ko rito, wala pa to. Wala pa to, wala pa to. So dito ngayon, ayan o. Nano na nila. Tambak na sila, tapos yun o. Tara, punta natin. Tapos hindi natin mabasa yung sulat na nakalagay kasi malayo. Ayan o. Yun. Diba? So wala pa naman siyang ano, wala siyang nakalagay na kailan siya matatapos. Ay, date started. Wow, laki. Laki ng budget. Malaki ang budget. <laughs> Malayo eh, hindi kasi abot. Commission on Audit. Ayun. Ah. Malaki, malaki ang budget pala dito sa dike na to. Ayun, malaki ang budget. Kaso wala pa siyang nakalagay na ano ba? End yung pagtatapos ng project. Wala pa. Wala pang nakalagay kung kailan matatapos. Pero ayan oh, may nakalagay dyan oh. 'Di ba? Hmm. Kasi yung nakaraan, wala pa tong mga buhos sa baba. Yung mga bato, wala pa yan. So ngayon, mayroon na. Mayroon nang nakalagay. Dito. Sarap dito maligo. Ito. Lumiit yung ilog. Oh. Bumabaw na siya kasi nga natambakan eh dito. Natambakan. Pero pwede yan tawirin. Kung tatawid. Maligo.
Hmm. Kasi yung nakaraan nga, sabi ko nga, yung nakaraan, wala pang buhos to sa baba. Tsaka yung mga bato, wala pa yan. Ngayon, mayroon na. May nagbago na. Ang bilis. May nagagawa sa taas. Diba? Ang lapad dito ng ilog, sarap maligo. Hmm. May nagagawa doon sa tapat. Ah. May nagagawa nga doon sa taas siguro. Sarap sana pupunta ron, no? Sa ginawa nila, kaso baka bawal tayo doon. Hindi tayo pwede doon. Baka mamaya pagalitan tayo. Okay, dito. Dito maligo eh. Oh. <laughs> Dito ang sarap maligo. Ganda ng bahay doon sa tuktok, oh. Hindi ko lang alam kung kita diyan. Masyadong malayo. Oh, di ba? Mm. Guys, tingnan nyo guys, yung dike na nata. To, ito yung sinasabi ko. Nung pumunta ko rito noon, wala pa yung mga buhos na yan sa baba, wala pa yan. Lupa pa lang yan na may ganun-ganun, may square-square. Pero ngayon may buhos na, may mga bato na rin. So mga ilang linggo na rin, baka tapos na rin yan, baka papunta na rin sila doon. Hmm. Yan yung lapad ng dike. Baka sa sunod, i-update ko kayo sa dugtong doon na dike. Yung niliguan ko noon. Yung doon, yung dulo doon. Kasi pag ganun pa yan. Sa sunod, pupunta uli ako doon, doon sa pinakadulo na yon. Iikot doon kasi doon yung karugtong nito, doon. Yan, no. Sarap sana pag dito. Tambay. Tas maligo. Ayun, no. Diba guys? Maganda na tingnan. Tapos doon sa taas may mga kabahayan yan. Doon sa taas. Sana maligo dito. Yun. Laki ng mga mga bato. Hmm.
Eh. Guys, oh, kita niyo dyan. Ah. Ng ilog. Baba tayo sa ilog. Sobrang init. Sarap magpalamig. Ayun. Ayun, oh. Hmm. Ito yung ilog na malawak. Ano ba to? Sarap maligo. So baka mamaya malalim. O problema. Ang lawak ng ilog dito. Sarap dito mag-unwind. Diba? Sarap dito magtampisaw, maligo. Lawak, grabe. Tapos doon sa taas, dyan yung tulay. Ayan yung tulay. Dyan yung tulay dyan. Ang maligo dito. Ang ganda dito. Hmm. Buti nga ngayon, hindi ganong madumi ang tubig. Hindi yung nakaraan naligo ako, malabo. Talagang malabo yung tubig. Kasi siguro panay ulan sa itaas, kaya ganun, malabo ang tubig. So ngayon, hindi na to malabo. Medyo malinaw na sa kaunti. Dito pala ay ano, uh, yung bridge na yan sa likod, ano yan, Taguanao Balulang Bridge. Pero itong inupuan ko ngayon dito, isa ko pa to ng Balulang. Anong tawag nila ito? Pinsa. Dito.